Mga kasungit, sabi nga ni Meme ko, ako nga daw ay gumising na. At ito nga ay 7 a.m. na ng umaga. Tapos mga kasungit, ako nga ay naghahanap ng damit na susuotin ko ngayon. Bale, kailangan nga namin naka-black na damit at naka-leggings, ganon. At ito nga mga kasungit ang magiging suot ni Aling Masungit nyo. O, diba ang bongga, naka all black yarn, char! At syempre, ire-ready na nga ni Aling Masungit nyo ang kanyang mga gamit. Syempre, dapat hindi ko makakalimutan ang aking high heels. Magpapahatid na nga lang kami kay daddy ko sa kanto. Tapos mga kasungit, kami nga ni meme ko ay nagantay na dito ng jeep. Bale, sasakay nga kami ng isang jeep, mga kasungit. At naku, nakakaloka, ako pa talaga ang nasa unahan. Ibig sabihin, ako ang taga-abot ng bayad. Char! At syempre, nakababa na nga ng jeep si Aling Masungit nyo. Naglakad pa nga kami ng kaunti, mga kasungit. At kami nga ay sasakay pa ng isa pang jeep. Bale, ngayong araw nga si Aling Masungit nyo ay may workshop. May workshop nga ako sa modeling, mga kasungit. At ito nga ay sa Rima Events and Talent Management. At ang magiging coach nga namin ay si Ma'am Cha, ganon. At syempre mga kasungit, natatanaw na nga namin ang aming pupuntahan. Naku, naligaw-ligaw pa kaya kami, nakakaloka. Bale, kami nga ay magkikita-kita, mga kasungit, sa Queen Dance Studio sa fifth floor. At ito ay sa Mandaluyong lamang, malapit kina Aling Masungit nyo. Nakakaloka mga kasungit, wala pa sa kalahati ang aming inakyat. Kita nyo naman si Meme ko ay hapong-hapo na. At syempre mga kasungit, sa pagkataas nga, finally ay nakarating na rin kami. Naku, ito kaya ang pinakabongga sa lahat, diba? Agad-agad ko na nga hinubad ang damit ko, mga kasungit. At si Meme ko na nga ang nag-ayos ng aking high heels. Nagmamadali na nga kami dyan, mga kasungit, dahil late na kami. Naku, may magbabago pa ba dyan kay Aling Masungit nyo? Char! At syempre mga kasungit, nakita nga namin ulit si Ma'am Cha. Naku mga kasungit, nagulat nga kami, parang hindi siya tumatanda. Biruin nyo, napakaganda pa rin, diba? Bale sila nga ang mga kasama ko, mga kasungit. Galing pa nga sila sa mga iba't ibang lugar. At syempre kami nga ay pinaredy na. Kami nga ay mag-uumpisa na mag-workshop, ganon. Ako mga kasungit, alam nyo bang medyo matagal-tagal ko na rin itong hindi nagawa? Siguro tansya ko nasa isang taon na rin mahigit. Dahil nga sa totoo lang ako ay naging busy sa pagpa-vlog at sa aking pag-aaral. Kaya minsan sa aking mga vlog ay lagi nyo ang naririnig na sinasabi ko, ako ay nagwo-workshop kay Ma'am Cha, ganon. At dito nga ako natuto, mga kasungit, na maglakad ng maayos na naka-high heels. Ang bongga, diba? Kami nga ay mini-meeting ni Ma'am Cha, mga kasungit. At naku, kita nyo naman, ang tiyan ko ay kitang-kita, diba? Busog lang yarn, char!
Sino ang
Tapos mga kasungit, may bigla ngang lumapit kay Aling Masungit nyo. At nakakatuwa naman, ako ay kilala nila. Ako nga raw ay lagi nilang napapanood. Salamat po sa inyo at shoutout po. At syempre, nagtanggal na nga ng high heels si Aling Masungit nyo. Pero bago yan, ako ay nagpa-picture kay Ma'am Cha. O, diba ang bongga, magkasing height na kami. At ito naman nung nag-uumpisa pa lang si Aling Masungit nyo. Naku, ang liit pa kaya ni Aling Masungit nyo dyan, diba? Hindi na nga kami tumagal, mga kasungit, at kami nga ay uuwi na agad. May nakita nga kaming bilihan ng juice, mga kasungit. At syempre, buko juice nga ang binili ni Aling Masungit nyo.
Saan? Dito. Ayun na nga.
Habang nga kami ay nasa jeep, mga kasungit, ang buhok nga ni Meme ko ay nililipad sa mukha ko. Naku, si Meme ko ata ay nananadya. Char! At syempre, mga kasungit,